Hi guys! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo ay handang-handa na yung ating lulutuin. So simple lang yung ating ulam for today's video guys. Ayan, mayroon tayong isang platong sayote. Ayan, nahiwa ko na siya ng pahaba. Ayan, katamtamang laki lang ng hiwa ng ating sayote. At hahaluan lang natin ng uh, pork liver. At syempre, hindi mawawala yung ating sibuyas at Uh, bawang at yung ating pampalasa, oyster sauce. So, hindi siya sponsor ni Mama Sita. Sadyang yan lang talaga yung ating uh, panimpla. Mama Sita's oyster sauce. Beke naman. So, ayan, dito sa ating kawali, ayan, nakaready na yan. Mainit na siya. Maglagay lang tayo ng cooking oil. Katamtamang dami lang. Igigisa natin dito yung ating bawang. Then next yung ating sibuyas. And then isusunod na natin yung ating pork liver. Lagyan lang natin yan ng pamintang pino. Ayan, pamintang pino.
Konting soy sauce. Konti lang, tansya-tansya lang yan. At hahaluin. Ayan, lulutuin lang natin ng bahagya yung ating atay. Ayan, next natin ilagay yung ating sayote. Ayan. Madali lang naman maluto yung sayote. Ayan, kakamayin na natin. Kasi baka magtatalsikan. Diba? Marami yan tignan. Mamaya-maya, kaunti na lang yan. Kasi nagtutubig yung ating sayote. Ayan, at ilalagay na natin dito yung ating dalawang sachet na oyster sauce. Ayan, ingay na naman dito sa amin. Pagka uwian, akala mo nasa Metro Manila ka na rin dahil sobrang ingay ng mga sasakyan. O, diba? May umiiyak pa. Siyempre, halo-halo. Diba? Simple lang yung ating gulay. Kailangan natin kumain ng atay para dagdagan yung ating dugo. At mukhang paubos na naman yung ating dugo sa kaka-whitey. Ayan. Laban self lang tayo. Laban, laban lang. Nang meron tayong passive income. Ayan, so takpan lang natin yan para mas mabilis maluto yung ating gulay. Ayan, silip-silip sa ating niluto. Ayan, o diba napapansin nyo dumami yung tubig. Hindi tayo naglalagay ng tubig dyan. Ayan.
At lagyan lang natin ng magic sarap para magiging magic yung ating ulam. Charot. Ayan, magic sarap lang yung panimpla natin guys. At saka yung oyster sauce. Ayan, huwag na natin pahirapan yung ating mga sarili sa pagluluto. Basta malasa yan. So, hindi na natin ubusin yung ating sabaw dahil gusto ng aking anak ay medyo masabaw-sabaw. Ayan, so luto na yung ating sayote. At pangit din kasi pag super, at pangit din kasi pagka na-overcook yung ating uh, pork liver. So, ito ay okay na. Ilipat natin sa ating uh, plato. Mm, bango-bango ng ating sayote. Sayote lang kasi yung available namin dito ngayon guys. Kaya ayan lang yung ating gulay. Ang mahalaga may gulay tayo, ganon. So ayan na guys, yung ating ulam for today's video. Ayan, nalipat na natin sa ating lagayan. So as usual, sabay-sabay na naman kaming kakain. So bye-bye everyone! So kainan na kami guys. At Uh, maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Maraming salamat uh, sa support sa aking premiere. Um, Idol Titing. So wala ako sa premiere ko dahil wala kaming net. So pagpasensyahan mo na, pero syempre piniplay kita. Ganun, lahat ng nagpunta ng aking premiere, piniplay ko yan guys. Hindi na ako nagsisend sa aking community dahil uh, super busy talaga. Pero naka-play tayo guys. So maraming salamat sa panonood. Bye-bye everyone. Kami ay kakain na. Bye-bye.